Eto na, umpisa na po ng lakaran. Medyo mapapalaban tayo ng lakaran kasi malayo daw po talaga. Ayun si tatay. Tapos ayun po yung ating sasakyan. Ayun si Patrick oh, kasama natin.
Ang ganda!
Ganda Pat, no? Tingnan nyo naman kaganda.
Kami anak, dito kami lumaki.
Ha?
Itong lugar na ito.
Dito ka tayo lumaki? Oh.
Ito na lang.
Dito pala lumaki si tatay.
Maraming tanim dito para lahat.
Mga gumuho na buhangin.
Hindi, wala pang bulkan eh.
Medyo napahirap lang yung pagpunta natin.
Ito na lugar namin talaga.
Ah, ito. Ang hirap dahil mabuhangin eh, no? Talagang mabuhangin.
Umulan.
Nahirapan yung sasakyan.
Yun, umulan.
Ah. Pero sa personal, pag nakita nyo naman yung ganda ng lugar na to, eh talagang masasabi mong wow. Nandito po kami ngayon para manghunting ng malaking palos. Yung sinasabi ni tatay na sinlaki raw ng katawan niya. Akala ko ba meron? Ah, sa dulo. Ah, wala raw dito, dun daw sa dulo. Kaya mapapalaban tayo ng matinding lakaran. Pero sulit na sulit. Kung napapansin nyo, si tatay walang tsinelas na suot. Ayaw niya. Pero may tsinelas siya. Kahit 10 kaya bumili niyan eh. Ang problema, ayaw niya talaga magsuot ng tsinelas siya. Ang init-init ng buhangin eh. Parang baliwala sa kanya. Apakaganda ng lugar oh. Tingnan nyo naman. At may dadaanan para po tayo dito na halos kasya lang yung tao. Doon kami susuot. Pader daw. Pader na ba to? Tingnan ko kung ano yun. Hindi ako, gusto ko rin ma-experience. Tapos yung bundok pala na yan, may butas. Ang tagos sa kabilang bundok. Masikip daw. Ano yan tayo, mais?
Balat ng puso ng saging.
Ah, balat ng puso na sagi.
Oo, dito sila kasi kilo.
Dito na namimili.
Ah, dito kinikilo.
Timbang. Pero pinapanggalingan dyan, anak, dyan pa.
Bago ibaba.
Malayo pa.
Malayo. Pinapasan lang ng tao hanggang dito.
Hanggang dito? Ah, sipag no. Tapos kalabaw nagbababa.
Hindi po. Tao.
Pasan lang.
Pasan.
Yung malakas
Hindi, papunta sa bayan.
Pasan na.
Kareta.
Kalabaw, karita.
sakyan na.
Galing. Dito, kailangan ang sasakyan nyo dito 4x4. Kasi pagka hindi, eh, hindi nyo mararating tong lugar na to. Dahil alam naman natin na mas mahirap dumaan sa buhangin kumpara sa mga baku-bako sa bundok. Kasi ang buhangin, magsasayaw talaga sa sasakyan nyo. Umaari pa lumubog yung gulong nyo. Kaya mahirap talaga. Kaya kanina sa likod, habang umaandar kami, pagka malalim ang buhangin, pag sumasayaw ang sasakyan, sumasayaw din sila. <laughs> Up and down, niyuyugyug nila para kumapit yung mga gulong natin para mas ginawa. Kasi talagang gumaganon yung sasakyan eh. Dahil sa kapal ng buhangin. Sayang eh. Mamaya papakita ko po. Pag uwi namin, pababayin ko si Patrick para makita natin kung paano dumaan yung sasakyan dito. Wala, ano yun? Ano yung nakadikit sa pader tay? Parang may bato.
Parang may batong pintuan eh. Oh, oh tingnan nyo ah. Oh, ayan oh, ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Oh, di ba? Parang may nakadikit na bato, no? Ano yung pinto?
Awa na ba?
Ganda dito Kuya Jim. Wala akong masabi. Dito pala kayo lumaki, tay?
Oh, dito kami.
Ilang taong ka dito? Mula nung bata ka?
Mula bata.
Mulang bata.
Ah.
Saka hindi,
Kalilipat nyo lang pala doon sa sitio Puti.
Oo.
hindi, nung pinatubo lang po.
Ah, bago lang pala.
Kalilipat lang doon.
Ah, nung pag, ano nung pinatubo?
Kung hindi pumutok, dito kami.
Ito kuya, halos hindi ganito to.
Ah.
Hindi.
Malalim pa talaga to.
Malalim. Saka malaking bato.
Kaya lang nung pagputok ng pinatubo, yan na, medyo bumabaw.
Bumabaw. Ah, dati matarik talaga, malalim.
Malalim. Halos maliit.
Pero may isda. May isda.
Ah, may isda. Ngayon wala na eh, no?
Meron. Meron na naman.
Meron pa rin. Tara, doon na tayo mag-start sa may mga malalaki. Huwag na dito.
Dito na. Dito na.
Ha? Doon na tayo sa palos lang agad. Hindi, oh, hindi naman natin kailangan ng mga isda. Oh, palos ang kailangan natin. Yung malaking palos. Kasi mauubos kasi yung time natin pag mangunguli tayo ng isda. Kasi palos talaga yung target natin.
Matulis tayo ba? Matuloy. Dito na alam mo yung kaunahan.
Ang ganda. Grabe. Sana makahuli tayo ng palos na sinasabi ni tatay na gahita raw po ang lalaki. Yun, sana makahuli tayo. Abangan nyo na lang po. Grabe, ganda.